Sinabi umano ng isang mataas na opisyal ng gobyerno na hindi papayag ang Pilipinas na basta-basta na lang alisin ng China ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal at nagbabala siya na
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na sinabi umano ng isang mataas na opisyal ng gobyerno na hindi papayag ang Pilipinas na basta-basta na lang alisin ng China ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal at nagbabala siya na gagamit umano ng puwersa ang sandatahang lakas para maprotektahan ang nasabing warship. Sinabi rin ng opisyal na wala umanong karapatan ng Chinese Coast Guard na harangan ang mga barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal dahil ang mga ito ay nasa loob ng exclusive economic zone ng bansa at karapatan din ng Pilipinas na protektahan ang teritoryo nito sa West Philippine Sea. Naglabas ng pahayag si Pangulong Marcos isang araw matapos tumanggi si National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya tungkol sa sinasabi ng China na pangako ng gobyerno ng Pilipinas na alisin ang BRP Sierra Madre. Sa isang hiwalay na interview sa media, sinabi rin ni Malaya na walang record o anumang ginawang pagpupulong o formal report o legal document na legal na maipapatupad o kung hindi man isang verbal na kasunduan na alam ng kanilang ahensya sa pagitan ng Pilipinas sa China. Iniulat naman ito matapos nilinaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang BRP Sierra Madre ay mananatili sa mismong kinalalagyan nito sa Ayungin Shoal at iginihit niya na wala siyang alam tungkol sa anumang kasunduan na dapat alisin ng Pilipinas ang nasabing barko mula sa Ayungin Shoal. Nangako naman ang sandatahang lakas ng Pilipinas na handa ito sa anumang eventualities, lalong-lalo na kung ipipilit ng China na galawin ang BRP Sierra Madre at mga sundalong nakaistasyon sa lugar. Ayon sa pahayag ng Chinese Ministry of Foreign Affairs, nag-commit umano ang Manila na alisin ang BRP Sierra Madre, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa ito inaaksyonan. Inakusahan din ng Beijing ang Pilipinas na gustong tuluyang sakupin ang Ayungin Shoal.
Idinagdag niya na hinding-hindi sila lalakda o sasang-ayon sa anumang bagay na maaaring mag-abandona sa ating mga karapatan at jurisdiksyon sa West Philippine Sea, partikular na sa Ayungin Shoal. Ang BRP Sierra Madre ay sadyang isinadsad ng gobyerno ng Pilipinas sa Ayungin Shoal noong 1999 upang gawing isang military outpost at iginihit ang pagmamay-ari ng pagkokontrol ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sinabi ng opisyal na magiging dahilan umano ito upang aktibahin ng bansa ang Mutual Defense Treaty nito sa Estados Unidos at siguradong magkakagulo kung susubukan ng komunistang bansa na hilahin ang BRP Sierra Madre.
Samantala sa ibang mga ulat,
Magkasama umanong binabantayan ngayon ng mga barko ng Philippine Coast Guard at isang US Coast Guard cutter ang West Philippine Sea upang protektahan ang teritoryo ng bansa laban sa mga ginagawang pangamkam ng China. Ito ay matapos sinabi ng Estados Unidos sa pamamagitan ng isang tawag sa telepono ng defense chief ng bansa sa counterpart nito sa Manila na muli nilang pagtitibay ng kanilang commitment na ipagtanggol ang Pilipinas laban sa anumang pag-atake sa ilalim ng 1951 Mutual Defense Treaty. Tumawag ang Defense Secretary ng Estados Unidos na si Lloyd Austin kay Department of National Defense Secretary Carlito Galvez Jr. noong mga nakaraang araw matapos kinumpirma ng Philippine Coast Guard ang presensya ng hindi bababa sa 30 Chinese vessel sa paligid ng Ayungin at Sabina Shoal sa West Philippine Sea. Inulit ni Secretary Austin na mananatiling matatag ang commitment ng Estados Unidos at ang isang armadong pag-atake sa sandatahang lakas ng Pilipinas, aircraft o anumang public vessel kasama na ang Coast Guard, saan man sa West Philippine Sea ay mag-aaktiba sa Mutual Defense Commitment ng dalawang bansa. Iginihit naman ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang sandatahang lakas ng Pilipinas ay matapang na ipapatupad ang mandato nito na protektahan ang territorial integrity, soberanya at mga sovereign right ng bansa sa West Philippine Sea.
Sa isang pahayag, sinabi ng Department of National Defense ng Pilipinas na pareho umanong sumang-ayon si Austin na mas palawakin pa ang kooperasyon ng Washington at Manila, lalong-lalo na tungkol sa depensa. Binigyan diin ng dalawang Defense Secretary ang kahalagahan ng pagpapanatili ng isang malakas na alyansa sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos upang patuloy ang pagkakaroon ng isang malaya at bukas na Indo-Pacific region. Ang parehong commitment ay pinahayag din ni US Chief of Naval Operation, Admiral Michael Gilday, kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner sa isang ginawang pagpupulong sa Camp Aguinaldo. Ibinunyag ni Gilday na patuloy umano ang mga pag-uusap tungkol sa pagsasagawa ng Joint Patrol sa West Philippine Sea at ang mga naturang pagpapatrolya ay isasagawa sa ilalim ng direktiba ng gobyerno ng Pilipinas. Idinagdag ng nasabing top US Navy official na sina Secretary Austin at Gilday kasama si Pangulong Marcos ay nagkaroon ng pagpupulong tungkol sa mga binabalak na Combined Maritime Activity at ngayon ay nasa planning state na umano ang parehong bansa.